Walang nararating sa pagkawatak-watak, kundi lungkot at hirap na kinasasadlakan. Ngunit paano nga ba naibabalik ang nasirang samahan? Saan sisimulan ang paghihilom ng mga sugat ng nakaraan? Nang mapatibay muli ang mga tanikala ng pagkakaibigan, pag-uunawaan, pagkakaisa at kapayapaan. Tigilan na ang mga turuan at sisihan. Alisin sa dibdib ang mga hinanakit. Huminga nang malalim at kumapit ng mahigpit. Bukas palad ialay ang kamay kung kaibigay matagal nang hinihintay. Huwag igapos ang magandang samahan sa nakaraan nang sabay-sabay makaahon sa kumunoy ng kahirapan. Ilibing na ang sama ng loob. Ilibing na ang mga hinanakit at tampo habang may panahon. Pagkakaisa ng sambayanan, ang tibay ng bukas. Simulan na ngayon.